Ilang beses ka na bang nagising sa hatinggabi dahil sa pag-ihi? Yung tipong kahit anong pilit mong matulog ulit, ayaw na bumalik ng antok mo dahil nagambala na? O kaya yung pakiramdam na parang laging puno ang pantog mo kahit sandali pa lang mula nang umihi ka. Alam ko kung gaano kahirap ang sitwasyong ito. Hindi lang ito nakakasira ng tulog mo, kundi pati na rin ng buong araw mo, yung pagod, yung iritasyon, at yung pangamba na baka umihi ka habang tulog. Maraming nakakatanda ang dumaranas nito at madalas iniisip na bahagi na lang ito ng pagtanda. Pero mayroong sikreto na hindi gaanong nababanggit at ito ang good news. Hindi mo kailangan tanggapin na ganito na lang ang buhay mo. May mga paraan para mas maibalik ang magandang tulog mo sa gabi nang hindi na kailangang bumangon ng madalas para umihi. Sa video na ito, talakay natin ang pito. Oo, pitong simpleng paraan na matagal mo nang hinanap para makatulog ka ng mahimbing nang hindi na kailangan bumangon para umihi. Ito ang mga paraan na sinubukan na at napatunayan epektibo, lalo na para sa ating mga nasa edad 70 pataas. Hindi ito mga mabilisang solusyon o magic pill, pero kung susundin mo ang mga payong ito na may pagtitiyaga, malaki ang magiging pagbabago sa iyong gabi at sa iyong pangkalahatang kalusugan. Kaya manatili hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahaging sorpresa na talagang makatulong sa iyo para sa mas mahimbing na tulog. Hindi mo ito gugusting palampasin. Kaya simulan na natin sa una at pinakamahalagang pagbabago na pwede mong gawin, ang pagkontrol sa inumin, lalo na sa tamang oras. Marami sa atin, lalo na kapag umiinit ang panahon, ay nasasanay na uminom ng uminom ng tubig, kape o iba pang inumin bago matulog. Akala natin ay nakakatulong ito sa hydration o nakakapagpakalma, ngunit sa totoo lang, isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit tayo nagigising sa gabi para umihi. Ang ating katawan ay patuloy na nagpoproseso ng likido at kung iinom ka ng maraming tubig o iba pang inumin ilang oras bago ka humiga, asahan mo mapupuno ang iyong pantog habang ikaw ay natutulog. Para maiwasan ito, ang payo ay simple lang. Simulan mong limitahan ang pag-inom ng likido, lalo na ang malalaking dami. Mga 2 hanggang 3 oras bago ang iyong oras ng pagtulog. Kung nakasanayan mong uminom ng isang basong tubig bago ka matulog, subukan mong gawing unti-unti ang pagbawas nito.
Sa halip na isang malaking baso, baka kalahati lang muna at pagkatapos ay mas bawasan pa. Ang pinakamainam ay tapusin na ang malaking bahagi ng iyong pag-inom ng tubig bago pa man maghatinggabi at ipagpatuloy ang pag-inom ng tubig sa umaga at hapon. Halimbawa, kung natutulog ka ng alas 8 ng gabi, tapusin mo na ang pag-inom ng maraming tubig bago mag alas 5 o alas 6 ng hapon. Kung talagang uhaw na uhaw ka, isang maliit na lagok lang ang sapat na. Tandaan, hindi natin sinasabing huwag kang uminom ng tubig. Mahalaga ang hydration sa ating kalusugan. Ang punto ay ang pagtimpla ng iyong pag-inom. Bukod sa dami, mahalaga ring tingnan ang uri ng inumin na iyong kinokonsumo. Ang kape, tsaa at alak ay mga inuming kilalang diuretic. Ibig sabihin, pinapabilis ng mga ito ang paglabas ng tubig sa iyong katawan sa pamamagitan ng pagdami ng ihi. Kung hilig mong uminom ng kape o tsaa sa hapon o gabi, o kung minsan ay umiinom ka ng alak bago matulog, ito ang isa pang malaking salarin sa madalas mong pagbangon sa gabi. Ang kape halimbawa ay hindi lang nagpapabilis ng ihi, kundi nakakaapekto rin sa iyong pagtulog mismo dahil sa caffeine content nito. Mas mahirap kang makatulog at kung makatulog ka man, hindi ito gaanong malalim, kaya mas madali kang magising sa tawag ng pantog. Ang alak naman ay nagpaparelax sa simula, pero sa huli ay nakakasira rin ng kalidad ng tulog at nagpapataas din ng pagdami ng ihi.
Subukan mong palitan ang mga ito ng tubig lang. O kung ayaw mo ng tubig, subukan ang mga herbal teas na walang caffeine tulad ng chamomile na talagang nakakatulong sa pagtulog, pero tandaan pa rin ang tamang timing sa pag-inom nito.
Ang layunin dito ay sanayin ang iyong katawan na iproseso ang likido sa mga oras na gising ka at hindi habang ikaw ay natutulog. Sa pagtanda, ang ating mga bato ay hindi na kasing bilis magproseso ng likido tulad noong bata pa tayo at ang ating pantog ay maaaring hindi na rin kasing lakas humawak ng ihi. Kaya kailangan nating tulungan ang ating katawan sa pamamagitan ng pagiging mas maingat sa kung anong oras at gaano karaming likido ang ating iniinom. Simulan mo ito ng paunti-unti at makikita mo ang malaking pagbabago sa kung gaano ka kadalas magigising sa gabi. Hindi lang ito tungkol sa pag-inom, tungkol din ito sa pag-unawa sa kung paano gumagana ang iyong katawan sa paglipas ng panahon.
Sa paggawa nito, nagbibigay ka ng pagkakataon sa iyong pantog na magpahinga sa gabi na magreresulta sa mas mahaba at mas malalim na tulog.
Naunawaan na natin ang kahalagahan ng pagkontrol sa inumin bago matulog. Dumako naman tayo sa susunod na mahalagang hakbang na talagang makakatulong sa iyo na sanayin ang iyong pantog, ang bladder training.
Ngayon na naunawaan na natin ang kahalagahan ng pagkontrol sa inumin bago matulog, dumako naman tayo sa susunod na mahalagang hakbang na talagang makakatulong sa iyo na sanayin ang iyong pantog, ang bladder training. Marahil ay bago ito sa pandinig mo, ngunit ang bladder training ay isang epektibong paraan upang unti-unting mapalakas ang kakayahan ng iyong pantog na humawak ng mas maraming ihi at mas mahabang oras. Sa paglipas ng panahon, lalo na kapag madalas kang umiihi, nasasanay ang iyong pantog na magpahiwatig na kailangan mong umihi kahit hindi pa ito ganap na puno. Ang bladder training ay parang nagtuturo ka ulit sa iyong pantog na maging mas pasensyoso.
Paano ito gawin? Ang bladder training ay nagsisimula sa simpleng pagmamasid sa iyong kasalukuyang gawi sa pag-ihi. Maaari ka magtala ng kung gaano kadalas ka umihi sa isang araw at kung gaano karaming oras ang pagitan ng bawat pag-ihi. Kapag nalaman mo na ang iyong normal na pattern, ang susunod na hakbang ay unti-unting dagdagan ang pagitan ng iyong pag-ihi. Kung dati umiihi ka bawat oras, subukan mong pigilin ng 5 minuto pa. Pagkatapos ng ilang araw, subukan mong dagdagan ng 10 minuto. Gawin ito ng dahan-dahan at patuloy hanggang sa maabot mo ang isang komportableng pagitan ng mga 2 hanggang 4 na oras. Hindi ito madali sa simula, lalo na kung nasanay na ang iyong katawan na agad umihi sa oras na maramdaman mo ang pagnanais. Ngunit sa pagtitiyaga, unti-unting lalakas ang iyong pantog at masasanay itong humawak ng mas maraming ihi.
Makakatulong din ito sa gabi dahil kung masasanay ang iyong pantog na humawak ng mas mahabang oras sa araw, mas malaki ang posibilidad na humawak din ito ng mas matagal sa gabi.
Kung ang bladder training, ang ikatlong paraan ay ang pagsasagawa ng pelvic floor exercises na mas kilala sa tawag na Kegel exercises. Hindi lang ito para sa mga kababaihan. Napakahalaga rin ito para sa kalalakihan, lalo na sa mga may problema sa pag-ihi o pagtulo ng ihi. Ang pelvic floor muscles ang mga kalamnan na sumusuporta sa iyong pantog, bituka at matres o prostate. Kapag malakas ang mga kalamnan na ito, mas maayos ang kontrol mo sa iyong pag-ihi at mas mababawasan ang pagdami ng ihi sa gabi.
Paano mo hahanapin ang mga kalamnan na ito? Ang pinakamadaling paraan ay subukan mong pigilin ang daloy ng ihi habang umiihi ka.
Ang mga kalamnan na ginamit mo para gawin yon ang iyong pelvic floor muscles. Kapag nahanap mo na, magsanay ka sa pag-contract ng mga kalamnan na ito. Pakiramdaman mo na parang pinipigilan mo ang pag-ihi o ang pagdumi. Pigilin ng 3 hanggang 5 segundo, pagkatapos ay dahan-dahang i-relax. Ulitin ito ng 10 hanggang 15 beses at gawin ito ng 3 o 4 na beses sa isang araw. Pwede mo itong gawin habang nakaupo, nakatayo o nakahiga. Ang kagandahan ng Kegel exercises ay pwede mo itong gawin kahit saan at kahit anong oras nang walang nakakapansin. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo ang pagbuti ng iyong kontrol sa pantog na magreresulta sa mas kaunting pagbangon sa gabi.
Ang ikaapat na mahalagang punto ay ang pamamahala sa mga nakapailalim na kondisyong pangkalusugan. Minsan, ang madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi lang simpleng habit, kundi sintomas ng isang mas malalim na problema sa kalusugan. Maraming kondisyon ang maaaring maging sanhi ng nocturia o ang madalas na pag-ihi sa gabi. Halimbawa, ang diabetes ay isang pangunahing salarin. Kapag mataas ang blood sugar level, sinisikap ng katawan na alisin ang sobrang asukal sa pamamagitan ng pag-ihi. Kung ikaw ay may diabetes, mahalagang kontrolin ang iyong blood sugar levels sa pamamagitan ng diet, ehersisyo at gamot na inireseta ng doktor.
Bukod sa diabetes, ang mga problema sa puso tulad ng heart failure ay maaari magdulot ng madalas na pag-ihi sa gabi. Kapag may problema ang puso sa pagbomba ng dugo, maaaring maipon ang likido sa mga binti at paa sa araw. Kapag umihi ka sa gabi, ang likidong ito ay babalik sa sirkulasyon at ipoproseso ng mga bato na nagiging sanhi ng pagdami ng ihi. Ang enlarged prostate o benign prostatic hyperplasia ay isa ring napakakaraniwang kondisyon sa kalalakihan na nagpapahirap sa pag-ihi at kadalasang nagdudulot ng madalas na pagbangon sa gabi para umihi. Ang urinary tract infections ay maaaring magdulot ng madalas na pag-ihi at paggising sa gabi. Gayon din ang sleep apnea, isang kondisyon kung saan humihinto ang paghinga habang natutulog.
Kaya, kung napapansin mo nagiging malala ang iyong nocturia at hindi lang ito dahil sa pag-inom ng likido, mahalaga na kumonsulta ka sa iyong doktor. Hindi natin ito dapat baliwalain. Ang doktor ang makakapagsuri at makakapagtukoy kung mayroon ba nakapailalim na kondisyon na nagdudulot nito at sila ang makapagbibigay ng tamang diagnosis at plano ng paggamot. Maaaring kailanganin ng simpleng pagbabago sa gamot o isang partikular na paggamot para sa iyong kondisyon. Ang pagiging proaktibo sa iyong kalusugan ay susi upang mapabuti ang iyong kalidad ng buhay at, syempre, ang iyong pagtulog sa gabi.
Ngayon, dumako na tayo sa panglima at huling mga payo na talagang makakatulong sa iyo upang makamit ang mas mahimbing na tulog.
Ngayon, dumako na tayo sa panglima at huling mga payo na talagang makakatulong sa iyo upang makamit ang mas mahimbing na tulog. Ang ikalimang paraan ay tungkol sa pag-angat ng iyong mga binti bago matulog. Kung ikaw ay nakakaranas ng pamamaga ng mga binti o paa na tinatawag nating manas sa Tagalog sa araw, maaring ito ang dahilan kung bakit ka madalas na umiihi sa gabi. Nangyayari ito dahil sa gravity. Sa buong araw, ang likido ay naiipon sa mas mababang bahagi ng iyong katawan tulad ng mga binti at paa. Ngunit kapag humiga ka sa gabi, ang likidong ito ay dumadaloy pabalik sa sirkulasyon ng iyong katawan at ipinoproseso ng iyong mga bato na nagreresulta sa mas maraming ihi.
Para mabawasan ang epektong ito, subukan mong iangat ang iyong mga binti ng 1 o 2 oras bago ka matulog. Pwede kang humiga sa kama o sa sopa at ilagay ang iyong mga paa sa ilang unan para mas mataas ang mga ito kaysa sa iyong puso. Ang simpleng gawin na ito ay makakatulong upang muling ipamahagi ang likido sa iyong katawan bago ka tuluyang matulog, na nagbibigay ng pagkakataon sa iyong mga bato na iproseso ito at ilabas ang sobrang likido sa araw, hindi sa gabi. Makikita mo ang malaking pagkakaiba sa dami ng pag-ihi mo sa hating gabi. Isa itong napakasimpleng adjustment na may malaking epekto.
Ang ika-6 na tip ay tungkol sa pagsusuri ng iyong mga gamot. Kung ikaw ay umiinom ng iba't ibang gamot para sa iba't ibang kondisyon, may posibilidad na ang ilan sa mga ito ay nagiging sanhi ng iyong madalas na pag-ihi. Halimbawa, ang ilang gamot para sa alta presyon, lalo na ang mga tinatawag na diuretics o water pills, ay idinisenyo upang ilabas ang sobrang likido sa katawan para mapababa ang presyon ng dugo. Kung iniinom mo ang mga gamot na ito sa gabi, natural lang na mas marami kang ihi. Mahalaga na kausapin mo ang iyong doktor tungkol sa lahat ng gamot na iniinom mo. Huwag na huwag mong ititigil ang anumang gamot nang hindi kumukonsulta sa iyong doktor. Maaring may paraan upang baguhin ang oras ng pag-inom o baka may alternatibong gamot na mas angkop para sa iyo na hindi gaanong nakakaapekto sa iyong pagtulog. Ang doktor ang pinakamainam na makapagbibigay ng payo tungkol dito, kaya huwag mag-atubiling magtanong.
At ang ikapito at huling, ngunit hindi huli sa kahalagahan, ay ang paglikha ng isang kondusibong kapaligiran at regular na routine sa pagtulog. Napakalaki ng epekto ng kalidad ng iyong pagtulog sa lahat ng aspeto ng iyong kalusugan, kasama na ang iyong bladder control.
Kapag hindi ka nakatulog ng maayos, mas mataas ang iyong stress levels at ang stress ay maaring magpalala ng madalas na pag-ihi. Bukod pa rito, kung hindi ganong malalim ang iyong tulog, mas madali kang magising sa kahit anong maliit na pahiwatig mula sa iyong pantog. Kaya, gumawa ka ng isang matatag na bedtime routine. Subukan mo matulog at magising sa parehong oras bawat araw kahit weekend. Siguraduhin na ang iyong kwarto ay madilim, tahimik at malamig. Iwasan ang paggamit ng mga electronic device tulad ng cellphone, tablet o telebisyon bago matulog dahil ang liwanag mula sa mga ito ay nakakaapekto sa produksyon ng melatonin, ang hormone na nakakatulong sa pagtulog. Maglaan ng oras para mag-relax bago matulog. Pwede kang magbasa ng libro, makinig sa kalmadong musika, mag-stretch ng dahan-dahan o maligo ng mainit. Ang mga gawaing ito ay nakakatulong sa pagpaparelax ng iyong isip at katawan na naghahanda sa iyo para sa isang mahimbing na tulog. Kung mahimbing ang iyong pagtulog, mas mababawasan ang tsansa na magising ka para umihi. Napakaraming paraan, di ba? Mula sa pagkontrol ng inumin sa gabi, pagpapalakas ng pantog sa pamamagitan ng bladder training at Kegel exercises, pag-aalaga sa iyong mga kondisyong pangkalusugan, hanggang sa pag-angat ng iyong mga binti, pagrepaso ng gamot, at syempre, ang pagbuo ng isang mahusay na routine sa pagtulog. Ang bawat isa sa mga tip na ito ay may malaking potensyal na baguhin ang iyong mga gabi mula sa pagiging fragmented at nakakapagod tungo sa pagiging payapa at nakakapanumbalik ng lakas. Tandaan, maliit na pagbabago ay maaari magdulot ng malaking kaibahan sa iyong kalusugan at kaligayahan. Hindi mo kailangan gawin ang lahat ng sabay-sabay. Pumili ka ng isa o dalawang tip na sa tingin mo ay pinakamadali mong simulan at unti-unti mong isama ang iba pa sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagtitiyaga at pagiging consistent ang susi. Hindi man ito mangyari sa isang gabi, ngunit sa patuloy na pagsubok at pag-angkop, makikita mo ang malaking pagbuti. Huwag sumuko, ang iyong tulog ay ginto at karapat-dapat kang magkaroon ng mahimbing na pahinga. Gusto ko malaman ang iyong mga karanasan. May iba ka ba bang tips na nakatulong sa iyo para hindi na madalas umihi sa gabi? O may tanong ka ba tungkol sa alinman sa mga napag-usapan natin? Ibahagi mo sa comment section sa ibaba. Ang iyong mga karanasan ay maaaring makatulong sa iba pang nanonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mo kapaki-pakinabang, paki-like naman at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon na tulad nito na idinisenyo para sa ating mga nakakatanda. Patuloy tayong lumakas, matulog na mahimbing at mamuhay ng buong buo sa bawat edad. Hanggang sa muli.